Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, General Santos City. Good evening, Philippines. Good evening, world. Right now, General Santos City is having a heavy downpour. And early this morning, nagwa man ang adlaw, and we were even like speculating na tuloy-tuloy siya na mag-init, but in the afternoon, ayun, bumigay ang ulan. So, tama lang din talaga na nagkaroon ng suspension of classes because, yun, bumigay din ang ulan later part na of the day. So, mga 3:30 or 3 o'clock. And today was just another day full of activities. Ang nangyari sa amin kanina, lunchtime, I went out and hinatid ko ang aking son sa school kasi meron silang laboratory na hinahabol. So, kahit walang klase, punta pa rin sa school. Tatlo kasi ang sons ko. So, ang isa, pumunta rin sa school nitong hapon kasi merong practice sa choir. And ang youngest, nag-attend sa birthday. So, ang ending, wala tawo sa balay. Kag right now, I am thinking kung paano ko sila masundo isa-isa, kung diin man ang ilang mga location after my clinic. So right now, ari ko sa akon nga clinic and I'm waiting for patients who have their names listed to come back kung makakabalik pa because ang lakas-lakas na ng ulan. And so yon, basically ang nangyari. And I also had a drug test. Nagpa-drug test ako kasi kakailanganin ko siya sa aking application sa S2. Okay. So that's the license that is given to doctors para mag-prescribe ng mga regulated drugs. So I need to renew my S2. Kaya nagpa-drug test ako kanina and buti naman nakuha ko kaagad. I hope I can upload it soonest para mabigyan na ako ng renewal ng aking S2.
Wala gid nag-cooperate ang aking hair. Hello, lion. Alright, so I'm having a lot of things in mind. Trying to help friends who have both legal and medical concerns. Ma'am Jer, sa akon buhok nga nabasa sang ulan. Pagmala niya, oh, tan-awa bala.
Wala mo napansin?
Nagburukagkag siya liwat. Amo gid ni siya ya, amo gid ni siya ya ang
Ay, huod do, kung mabasa siya ulan.
Pag nabasa siya. Kaya, hindi ka gid mag-ano.
Yes! Yeah.
<gasps> See? Hindi. Okay. So, ano sasabihin ko? Ano sasabihin ko? Gusto niyo marinig ko sa ito, ha? Isa lang ko. Infection sake. The rest of your blood levels are normal. Pwede ba ang urinary infection can be silent also? Pwede naman wala kang nararamdaman. Sige lang. Again, of course, wala kang ibang nararamdaman. So, it's okay. Ang blood pressure kasi, we cannot peg it on one level na 180 na. So, pwede 180, 180, 130, 190 siya, depende sa aking emotions, depende sa aking environment. So, we cannot really put everything sa isang result ng blood pressure. Okay, so do not be too worried about, no, sa ang 50% sang solution or ang 50% sang tubag sa atong problema is knowing what is happening sa atong mga lawas. So, if you tell that, so, you should also understand na kinahanglan yung sang tawag sini. Yes, okay. So, we have to explain that. So, ang problema is infection. So, ito, no, merong mataas na yung leukocyte. Kasi ang WBC count, amo na siyang marker sa infection, right? So, ang ating marker is 5 to 10, maybe 7.3. So, pag increase ang WBC, ang white blood cells sa ating dugo, meaning, may siya something, kung kasi sa ating mga soldiers, sundalo sa lawas. Pero, of course, mga antibiotics. Pero, yung sa water. Ang isa, yeah. Actually, ang pinaka-common na cause ng UTI, ang pinaka-common na cause is inadequate water intake. Pag hindi adequate ang water intake mo, magkakaroon siya. But how do you drink water? Ang because some people, may sila yung sa iban, so, sa in the morning, and the rest of the day, wala na. So, ang gusto natin is regular, no? Throughout the day, no? Regular. Again, no? Hindi, ang urinary infection, hindi siya nakukuha sa kinakain or iniinom, no? Ang pinaka-common is stagnation of urine. So, meaning, kung mag-stagnate ang urine sa imo nga urinary bladder na, muna siyang isa sa mga reasons. So, and of course, sa female, hygiene din, no? So, kinahanglan mag-wash, so, wala problema. So, mahimo natin mo, again, so that you have the blood levels of a 18-year-old, no, sakit. May kapay ang levels, so, ang iba, 30s, 40s, no? Ano na ko? Pero ang
<laughs>
So mindful eating but in an era na siguro ang tao may normal blood pressure kung ma-expose siya sa situation na siya, or medyo nagtungko na ako, no? Anything that causes discomfort, pwede na magka so, let it settle gradually. It's not true. So,
Okay, so that was a usual conversation with the patient. Actually, hindi lang isa, no, but there were a few patients already or a number of patients na nagsasabi na they would want doctors to explain to them in layman's term kung ano talaga yung problema nila. So, to simplify medical issue, medical tawag nito, processes to them kasi hindi nila naiintindihan. So, I am not a prescribing doctor only. So, even in the medical missions na sinasamahan ko, I always make sure na ini-explain ko sa mga pasyente. Kahit gaano pa sila ka hirap explainan. So, I really find a way to simplify things for them. So, kasi experience ko yan. Even before I became a doctor, I had a traumatic experience with one doctor in the past na wala. Pagdating niya sa bedside, ala, NGT, tusok lang ng tusok, hindi nagsasalita, hindi nag-explain na ganito ang i-expect. So, kami naman na walang idea at all what is happening, di ba? That was traumatic. And then, aalis lang, walang explanation. So, I would want, sinabi ko talaga sa sarili ko that if I become a doctor, I will make sure na hindi lalabas ang patient ko sa clinic na hindi niya naiintindihan. At kung hindi ko man kayang i-explain, i-refer ko siya sa espesyalista na pwedeng mag-explain sa kanya kung ano talaga yung sakit niya. So I hope doctors will be that patient o naging patient tuloy ang doktor. I hope doctors will be that dedicated sa pag-explain kasi yun yung gusto ng mga patients. 50% of your problem Ano na siya, solved na siya kung alam ng pasyente kung ano yung nangyayari sa kanya. Hindi na kasi siya matatakot. Ang pinaka-common kasi na mga rush sa ER is yung takot. Yung hindi alam bakit. Alright? So, yung simple febrile seizure, na halos magkalabunggo na sila sang drive para dal-on lang ang ila nga bata sa ER. Actually, can be treated at home kung matudluan lang gid sila sang maayo. I don't know. Basi amo lang gid ang ako na mindset. Masyado ako kadugay sa pasyente. Sa explanation lang. And I appreciate the fact na damo man ko sang nabuligan nga maintindihan ang ilang disease process. Ano man niya ako na buhok ya, oh, tan-awa bala. Kung mabasa siya ya, nagahimo siya na daw lion. Oh. Lion queen. So, hindi siya pwede mabasa. Naulanan abi ko kaina. Actually, naplansa na ni siya. Naplansa na ni siya sang aga, tapos naulanan ako subong nga gab-i. Te, amo naman ako, nagburungkag. Nag-lion queen na naman siya. I hate this hair. Sige lang. Kay mapa-rebond ako. Pero hambal sang akon nga hairdresser. <laughs> Akon hairdresser, ara na sa pihak sang wall. Ang ginapa-cut ko sini ang akon lang nga secretary. So, she has been maintaining this hair. Oh, ito, hindi na to na-rebond. Ito lang dito na part. This is, ano na sana. Due na sana ito na i-rebond. Pero sabi niya, "Wag muna. Kasi ngayon lang bumabawi ang aking buhok." Bumabawi pa ba ito sa lagay na ito? So, yun. Ha? That is how I handle patients sa aking clinic and even sa mga medical missions. I really take time to answer their queries, kung ano yung mga agam-agam nila, no, mabigyan ko man lang ng solution, no, ng at least ng hindi sila maiiwan sa ere. They will not be left hanging on mid-air. Okay, so meron silang pinanghahawakan. And sometimes, binibigyan ko rin sila ng aking contact number or Facebook number, ay, Facebook account. Tapos sinasabihan ko sila na i-follow nyo ako, ha. Eh, para magdami ang aking followers sa Facebook. Ma-monetize na yung aking mga reels. You see, it's another dagdag pangkabuhayan sa inyong doc. Ganyan. So, nakakatuwa naman. So, that's my life, basically, as a As a community physician. So I do not consider myself a prestigious private physician, but just a common, ordinary community physician na gusto lang man mag-help. Kadbong ko ni akong buhok man. Bukuson ko na lang siguro karon. Okay, thank you guys for staying with me. Thank you for listening to my story tonight. Okay, so ito yung mga kwentong klinika ni Doktora. Good night, everyone. God bless you. Bye.